Sa buntot ng barikada, tago tayo't kumalas. Maalikabok sa lansangang tinahak at tinalunton, sariwa pa ang gunita hanggang ngayon. Sinong humahabol sa atin? Nakadikit ang kaluluwa't laman, kinulapulan ng pulbura, pawis at usok ng Molotov cocktail, dura, tear gas. Walang tubig sa bato, walang awa ang isinumpang lugar na ito, walang pakialam o panghihimasok. Ahas na gumagapang sa bitak, may bukal kaya sa singit ng mga bato? Lagaslas ng bukal, huni ng ibon sa sangang nakalupaypay. Sinong sumusunod sa atin? Dinig mo ba ang yabag? Oy, nagtatakbo tayo, palayo sa panganib, palayo sa kilabot, umurong sa madlang humugos sa plaza, umatras, ngunit lumingon sa magkabila, nag-aalanganin. Di ba ikaw at ako lamang ang tumakas, walang iba pa? Ngunit sino 'yang humahangos sa tabi mo? Anong hayop ang gumagapang sa bitak? Di patak ng ulan o kaluskos ng bayawak sa muhon, di lagaslas ng batis o awit ng talahib na sinusuklay ng mabiyayang daliri ng hangin. Tumiwalag tayo sa hanay ng barikada. Akala nati walang susubaybay, hahagilap, tutugis. Dito'y walang tinig ng pagsaklolo, kundi taghoy ng kuliglig. Walang daing o iyak o panangis. Walang tubig sa biyak ng pader o batis sa nakabukang burol. Nang tumingala ako'y nasulyapan ko ang dulo ng landas. Tabi ng muhon naghihintay ang aninong may putikang pandong. Anong hayop ang lumukso sa bitak? Nabulabog ang mga uwak sa gilid ng parang. Walang tubig doon sa walang kibong alambreng bakod. Walang imik o ungol sa likod ng natuyot na buwal ng mga punong kahoy. Walang kamay na mag-aabot ng kapirasong tinapay. Sinong naglalakad ang umaantabay sa atin? May saplot sa mukha, kabalat kayo, bitbit ang putikang pandong, pati tubo, babae o lalaki, dayuhan, lagaslas ng ulan, agos ng ilog, lingawngaw ng alon sa dalampasigan.
Sino yang nagkakandatastisod kabilang tabi mo? Sinong kasama natin ang tumakbo't tumakas din upang tayo'y matagpuan dito? Pahot limahid, ngunit kaakbay at kabalikat. Mamadaling araw na noon, natatandaan ko pa. Tayo'y lumuhod at humalik sa gang na lupa. Papasalamat na umabot din, ay naku, tila himala, awa ng armadong birhen na pagkasunduang tipanan.